Hello guys, back to hunasan na naman tayo today para manguha ng shell at saka manguha ako ng lumolumo. Ah, laki ng ano, laki ng hunas. Oh, hunas sa hunasan tawag sa Bisaya eh. Ewan ko sa Tagalog ang tawag niyan. Sa English, tidal flat. So ganito ngayon, lumolumo dahil ano, kikilawin. Ganito oh guys. Yan. Yan yung tinatawag na lumolumo. Tutusukin siya ng, ng aguha or anong needle na ganyan para ano, pagsamasamahin siya tapos magiging ganito oh. Ba, pag nakadami ka na, saka siya lilinisin. Ayan. Nagkumpul-kumpul na siya, natusok na dyan sa ano, tangsi. Ganyan yung itsura niya guys. Ayan. Ayan siya, lumolumo yan. Ay, ayan. Maliliit lang yan siya tapos gumagapang. Gina, ang sarap yan gawin kinilaw. Ewan ko anong Tagalog niyan sa, anong tawag niyan sa Tagalog or sa English, lumolumo. Kasi sa amin kilala yan eh. Mas ano siya, mas uh, maraming mas gustong kumakain ito kasi masarap daw pag kinilaw. Kaya lang ma maano siya matrabaho pag ginagawa, no, kasi tutuhugin mo pa siya tapos lilinisin. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano linisin yan. Ito lumolumo guys, dito mo lang yan makikita sa ano, mga bato-batuhan. Ayan oh. Minsan nagkukumpul-kumpulan yan sila. Yan, dalawa. Dalawa-dalawa sila oh. Yan. Ayaw ko rin siyang hawakan kasi nangangagat to eh. Yan. Pero madalas tinutusok talaga siya ng ganito oh. Aguha tawag sa amin yan eh. Yung parang improvised na ano, needle.
Ayun guys, mahaba na yung na nakuha ko, natusok, natuhog ko na ano, lumolumo. Pero pag mamaya pag nalinisan yan, kukonti na lang yan tingnan. Hmm. Kala mo ahas. Soft corals. Init pa rin yung araw guys, o kahit ma, ano na, alas singko na pasado. Sakit pa rin sa balat nung ano, sinag ng araw. Wala yung kuha ko. Walang gaanong shell. Tuhog-tuhog. Magtuhog og lumolumo. Guys, oh, lumolumo guys. Yan, lumolumo. Yan na, mahaba na. Pero mamaya pag nalinisan to, wala, kaunti na lang to. Tingnan nyo guys, parang ahas. Yung lumolumo. Na na, magsa-sunset na. Ganda talaga ng sunset dito sa amin.
Kinaumagahan, nilinis ko na yung mga ano, lumolumo para gagawin ko ng kinilaw, no. So ginawa ko dyan, dinikdik ko yung lumolumo para lumabas yung mga kinain niya. Pagkatapos niyang dikdikin, paulit-ulit niyang hugasan, tapos dikdikin na naman hanggang matanggal lahat niya, matanggal na lahat yung laman ng tiyan niya. Pagkatapos nun, saka ko siya ikukuskus sa may bato para matanggal yung mga dumi sa balat niya, gaya ng mga lumot at saka yung buhangin sa katawan niya. Ito para lumabas yung mga kinain niya. Ayan guys, yan na lang yung natira sa lumolumo guys, pagkatapos linisan. Kaunti na lang. Eto na guys ang ating finished product, ang kinilaw na lumolumo. So ang nilagay ko dyan ay sibuyas, luya at saka sili at napakaasim na suka. So ready na yan para lantakan, kakainin para sa almusal.